Hello guys! Ang topic naman natin today is kapag nag-grant ba ang divorce abroad, automatic pwede na bang mag-asawa ulit ang isang Filipino spouse? So bago tayo mag-umpisa guys, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Kung may mga katanungan or clarification din kayo, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin namin sagutin ang bawat tanong. So the short answer po is no, hindi po automatic na pwede kaagad makapag-asawa ang isang Filipino spouse kahit granted na po yung divorce abroad at kahit meron na itong final judgment. Dahil under po sa batas natin, kailangan munang mag-file ng petition sa korte ng Filipino spouse na gustong mag-asawa ulit para ma-recognize po yung foreign divorce decree. Once na recognize na po ng korte sa Pilipinas yung divorce na nakuha abroad, then this time, allowed na po ang Filipino spouse to change his or her marital status from being married to single. Kung kaya't pwedeng-pwede na mag-asawa ulit ang isang Filipino spouse this time. Ire-record po kasi sa civil registry ang divorce decree after itong mag-grant ng korte, kaya mapapalitan na ang marital status ng Filipino spouse. At since need po mag-file ng petition, need nyo na po mag-hire ng lawyer for this matter kasi sila po yung magfa-file nito sa korte. Sila po ang magda-draft ng petition at i-attach lahat ng mga important documents as proof na valid nga talaga ang divorce na nakuha abroad, either ng foreign spouse or ng Filipino spouse mismo, capacitating both of them to remarry. So ang common question is paano kapag nag-asawa kaagad ang isang Filipino spouse without filing the petition for recognition of foreign divorce decree sa korte natin? So magiging null and void po ang second marriage, meaning wala pong bisa kasi sa mata ng batas natin, subsisting pa rin po ang previous marriage. Pwede pang makasuhan ng criminal case for bigamy ang Filipino spouse if nag-asawa kaagad ulit nang walang judicial recognition ng divorce decree abroad. So in short, napaka-importante po talaga na ma-recognize muna ng korte sa Pilipinas yung foreign divorce decree abroad before mag-asawa ulit ang Filipino spouse. At dito po nagtatapos ang ating discussion. Sana po ay may natutunan kayo. Maraming salamat po sa pakikinig at kung maaari din po ay mag-subscribe kayo sa aming channel. Para sa mga ibang katanungan or mga clarification, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin po namin sagutin ang bawat tanong. Hanggang sa muli!